So ito, papa ano natin yan ay natural ano lang, color. Oh. Um, magbubunga mga farmer. Ayan ah. Oh, puputulin na natin. Yun. Ganun lang. Nataniman na natin. Binudbud ko lang. Magic magic. Gaya ng dati. Tapos magtitining na lang tayo. Ang hirap kasi ito. Ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay yung aking uh, veggie man ay uh, bigyan natin ng instruction dahil uh, yung duhat na super giant. <laughs> Super na giant pa. The giant duhat daw yun mga ka-farmer. So ayun. Ah, uh, dito natin i saan ba? Wala na rin naman ito, no? Dito siguro kasi yung ano dito, ayan oh. Dito na itong bayabas. Pwede rin naman itong hayaan na lang. Ah, dito. Dito siguro. Hindi naman yan makaka ano no, kasi gaganon naman siya. Dito ko ngo.
Sa tabi ng kahoy na kuya.
Ha?
Sa tabi ng kahoy na may ano.
Ito dito. Dito.
Ah.
Oh, diyan.
Ay, yung isa kuya.
Yung isa, dahil ito, alatiris lang naman ito, mamamatay din yan.
Oo kuya.
'Di ba?
Hmm.
Dito na siguro.
Yan na.
Titirahin kaya ng gansa yon? Hindi siguro. Laki na. Tingnan na lang natin.
Oo kuya, hindi natin ma masasabi.
Hindi. Oo. Kaya mo na. Basta itanim mo dito. Malaki naman na siya eh. Yun lang ka. Hmm.
Yung lang kamo kuya.
Pag nagtanim tayo ng papaya uli dito, papalitan mo to. Meron pa ba tayo nito? Wala na, no?
Hmm, net kuya.
Oo, wala na, no?
Wala na kuya.
Yan, dyan. Medyo ilapit. Ano mo ng konti kung. Yan, dyan, dyan. Baka masyado malapit sa taron. Yan. Tapos dito.
Oh, ayan.
Siguro. Oo.
Yung langka kuya.
Yun lang ka. Doon na sa loob.
Ah, siguro maganda doon sa tabi ng may gripo doon kuya.
Oo. Oo, may gripo. Ayan. Dahil uh, pag lumaki ito, at least maglakad ka dito, medyo may grabing init, ano?
May oh.
Samantalang dati, kahit tanghali, maglakad kang papunta doon nung wala pang Ulysses. Di ba ilang mangga yun nandito?
Oh.
Talagang malili. Ay, may akasya pang napakalaki dyan.
Oh, dito, oh, may akasya dyan dito.
Oh. Talagang ang lilim, umaabot ng ano, hindi ka maiinitan eh.
Hindi, hindi ka
Ngayon, ang init na <laughs> paglalakad na. Alauna, alas dos, patay ka na. Laki ng ano, laki ng, oh, sunog na naman yan ah.
Basura tayo kuya.
Ha?
Basura.
<laughs> Ayan.
Yung nasa
Oh. Basta yun, yun na lang. Tapos kuha ko ng ano, papaya, titingnan ko na yung papaya natin. Pina-reserve natin papaya, baka malalaki na. Ha? Kao na lang, oh. Ayan mga ka-farmer, oh. Tingnan natin itong papaya. One month pa daw to. Alanganin pa, ang liit pa. Hindi naman tayo mauubusan. Sayang ano. Bagay, ah, uh, ganun talaga. <laughs> Ganun talaga. So ayan, bili na lang tayo ng ilang pirasong uh, siling uh, siling panigang pala, ne? Isang tray. Ayan, siling panigang. Bili akong dalawang layer na talong, dalawang layer na okra. Meron pala dalawang layer na kamatis. Ayan. Isipin nyo yung matitipid nyong uh, time, no? One month. So two months mga ka-farmer bago i-transplant. More than. So ganun po kalaki ang natitipid kung bibili kayo ng seedlings ng papaya compare doon sa buto. Ayan. Isabit na dalawang bata. seven eleven na naman daw. <laughs> Okay lang naman. So ayan, dadaan natin. Tama-tama may seven eleven naman dito. Ayan, balik tayo mga ka-farmer at uh, naku. Ah, grabe. Init. Mainit. Mainit. Yan lang po ang masasabi ko. Grabe po ang init. Sobra na talaga. Kailangan na natin ng uh, ano, si Jose Mari Chan. Ayan oh, napatanim ko na yung duhat, duhat at duhat. Giant duhat. Si, ayan, shoutout din pala kay ka-farmer Lorenzo Sigua. Ayan oh, nag uh, nagpapahanap na siya ng uh, eto, bibili din daw po siya kina Tita Mirna ng mga, sabi ko tol, sayang, sayang ang panahon. December pa daw siya uuwi. Kasi ang pinaka the best talagang mag uh, ako medyo nagmamadali lang ng konti kasi may tagadilig naman po ako. Pero kung uh, ayun nga oh, sabi ko sa inyo kung merong halaman dito mga farmer, pag naglalakad ka, malilim, ayan oh. So dito ang nawala. Ano, ah uh, June, papasok na yung tag-ulan eh. So hindi ka na mamomroblema. Magkakaroon ng time yung yung uh, halaman na tinanim ng ilang buwan. So mangangailangan ng dilig yun mga January na.
Di ba? May ulan pa rin naman po kasi ng December. So hanggang December, kaya niya pang makasurvive. So tutulungan mo siya from January until May na naman yan. Hanggang pumasok yung tag-ulan po. Ganun po yung ano dyan. Hanggang sa kaya niya na sarili niya. So ayun, kanina nakapag-fish amino acid ako. Ayan oh, may mga ano pa nga, may mga bakas-bakas pa. Ayan oh. Uh, ano-ano pa. Kapag uh, fish amino acid tayo. Ayan oh, may mga bakas-bakas pa po. Okay lang yan. Hmm, pati itong ating mga pakwan, gumaganda na. Ayan. Grabe init. Asan kaya si Kongkong? Ah, baka nagtatanim na po doon ng baka pinapatanim ni Mama Beth ng ano. Ayun, ayun pala siya oh. Nagdidilig. Grabe, galing tayo dun sa ano, ang liit pa ng papaya. Di ko in-expect. Ganun, so ganun po ah. Yung nga sabi ko kanina. Ganun ka laki ang nasisave ninyong time kung kayo po ay magtatanim ng papaya from galing sa buto. Nagsho-shortcut na po kayo ng two months and a half siguro, more or less. More than two months ang nasyo-shortcut po ninyo. Eto na, shout out pala kay Nanay Christy. Ayan, Nay. Pinapa ano ko na po, baka uh, para makuha nyo na rin. Ayan oh. Kasi ayoko ng kulay ng ano, yung dark na ano. Sabi ko natural yung ibibigay ko sa inyo. Ipapa-natural natin yan. Natural color. No, sabihin niyo po kung anong gusto nyong kulay, pero ako, ba? Saan galing to? Ano to? Design din? Ano to binili ni ate mo? I-display? Siguro na eh.
Pinapa-varnish.
Ha?
Hindi kay Tita Aida.
Ah! Ito maganda sa ano? Kawa!
Hindi, mahirap din nung tinry na. Hindi kasi siya mag-dry ang
Oh.
Sabi ko na lang sana doon.
Oh, pwede din. Pakulayan mo ng ano. So ito, papa ano natin yan ay natural ano lang, color. Oh. Para lumabas yung haspi nung ano, nung uh, acacia. Ganda pa naman. Ulitin natin si Kongking. Kongki. Wala nang mangga, goodbye na po. Pero may mga ano pala ha. May mga maliit pong uh, mga ilan-ilan na naligaw na nagbulaklak pa siya. Pero hopefully December po mamulaklak itong ating uh, manggang ito. December.
Oh, shout out pala kay John Roque. Ayan oh. Tatawa daw siya nung uh, binanggit ko si John Tabamo. <laughs> Nag-order po na suki po natin ang lechon. Nasaan na yung ating, oh, ay, kung kung saan. Ano na naman ang ginagawa niya dito? Ah. Kong! Saan ka? Ano ginagawa sa dulo? Ginagawa mo dyan? Na? Oo! Tapos, ha? Okay na yan! Okay na lahat yan! Bira. Okay na lahat yan! Maganda yung ating pinapainom, Immunoboost. Ganda na ng papaya, oh. Ito, naabunuhan na rin natin. So, waiting waiting na lang tayo. Ayan. Inabono na yan. Maliit pa yung papaya. Ha? Ayan. Yung mga naiwan, ang gaganda na. Sayang, ano? Kung napalaki natin. Dire-diretso na sana, oh. By, ano, by, uh, God willing, mga two months pa, may bulaklak na yan. Hmm. Lalagay tayo. Uy, tingnan niyo naman ang kalabasa. Ang bilis mga ka-farmer. <laughs> Yung iba, ang ginagawa, sa totoo lang po, after a meter or ano, ito, puputulin. Pag pinutol mo kasi yan, magsasanga yan mga farmers. So, dalawang ano. Kasi daw, ang mahina daw magbunga, ang uh, mahina magbunga yung main, ano, yung mas malakas daw magbunga yung sanga. Pero hindi ko alam kung gagawin ko yan. Pero pwede din naman para magsanga na siya. Yung pinaka ano niya, yun ang ano, yun ang magbubunga mga farmer. Ayan ah. Oh, pinuputulin na natin. Yun, ganun daw yan.
Hmm. Medyo pahabain pa natin ng kaunti. Pero yun, okay na. So ito yung mga kalab, ah, papaya natin na ilan ah, nakasurvive. Uh-huh. Tuloy-tuloy na yan. Kaya lang, dikit naman masyado. Dapat pala pinababa ko pa ng kaunti yung ano, no. Dapat nakalabas pa ng kaunti yung neto. Ganda sana. So yan, oh, makakapagdilig na po si Kongkong talaga. Ayan. Tapos magtatanim pala ako ng ano, ah, doon. Tatanim ako ng mustasa. Oh, pinutol ko na ha. <laughs> May ganun talaga, kahit sa pakwan daw po. Ganon. Para yung magsasanga na siya. So, tingnan nyo, kahit po tag-init, kahit napakainit, basta't may nagdidilig lang, okay naman ang mga halaman. Tingnan nyo, oh. Hindi naman gaganda ng ganyan yan kung uh, wala pong nagdidilig. Hmm. Hmm. Hintay-hintay lang tayo sa fertilizer. Huwag mo, huwag naman masobrahan at uh, hindi din maganda. So, ano na muna tayo. Oh. Maganda pa yung pinandidilig ni Kongkong. Alam nyo, mas mataba yung may fertilizer pa yan dahil galing sa fish pond. Hmm. Ganda na ng nyug, oh. Talagang uh, oh, natutuwa mga ka-farmer kasi na-eliminate natin yung uh, nangangain. So, after that, talagang effective. Wag lang talagang tatamarin. Kailangan buhos-buhos lang maya-maya. Insecticide. Para mamatay. Yung dapat mamatay. Oh, ito okay na. Oh. Ano pinutol doon. Oh. Ay, teka, natatakpan pala. Pinutol doon. Okay na. Basta't nadidilig talaga kahit mainit na kong.
Okay.
Na.
Hmm. Ayun, nabong na yung mga dahon nila.
Na?
Ang sili.
Hmm. Ay, yung sili, oh. May siling panigang nga ako dyan eh. Saan kaya natin pwedeng itanim?
Isang tray yun. Doon kaya sa may, kaya lang may mga manok ano?
Oo eh.
Na?
Mga manok mo.
Dito na lang kaya, singit mo.
Ah, ah kuya.
Ha? Ha?
Saan? Dito?
Dito, sa second layer niyan.
Dito?
No.
Hmm.
May kamatis pa. Ano yan?
Dito ako dito. Ilang buto.
<laughs> Pwede.
Maraming gamat.
Grabe, nagaling ako sa Kung Dadong Dam. Yung kabilang ilog.
Wala talaga.
Ano na, kalahati, lupa na.
Singit no kuya.
Hindi na umuulan. Ibig sabihin, yung pinanggagalingan ng ilog, humina na ng humina yung ano niya. Hindi na umuulan bandang Aurora, Isabela, di ba? Yung Sierra Madre, hindi na inuulan. Doon ang gagaling yung tubig eh. Kaya tiis-tiis tayo. Matindi ang titiisin pa.
Ah, kuya.
Ay. Isang buwan, mahigit. No, no. Siguro yun, baka mag-umpisa ng ulan-ulan, ano? Isang buwan pa. Wala pang puso ito. Mahaba pa, mga kapar. Uy, pati nga. Ha? Anong May na ngayon? One ngayon eh. May one. May one ngayon. Oo. Oh. Kilusang Mayo uno. <laughs> Ito na yung paglalagyan natin ng uh, konting pechay-pechay at uh, mustasa. Mga farmer, ayan. Oh. Same style lang tayo. Same technique. Okay pa, naririnig ko pa yung makina. Tok, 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 tok. Saan ba dito maganda? Isang side mustasa, isang side pechay. Pero pechay mas maselan po. Mas matakaw sa uod ang pechay. Bagay may pang-spray na pala tayo dyan na pangmalakasan.
Ayan. Tapos sabi nila magtatanim daw sila dito ng mga binili ko kanina na mga konting kamatis, konting talong, konting uh, okra, mga farmer. Okra maganda. Na-addict ako sa okra ngayon. Binababad ko po yung okrang hiniwa-hiwa sa tubig at may pipino overnight. Tapos yun, iinumin mo sa umaga, empty stomach. Maganda daw yun pambababa ng sugar. Okra. Op. Ah. Nataniman na natin. Binudbud ko lang. Magic magic. Gaya ng dati. Tapos magtitining na lang tayo. Ang hirap kasi pagka yung uh, yung transplant transplant, mas masyado pong matrabaho. Tapos ang disadvantage nun, pagka linilipat tanim mo na sobrang init ngayon, ang hirap pong buhayin. Namamatay lang. So pinakamaganda ngayon, ah, uh, naghukay lang tayong parang kanal. Pag, pagka tumataas na sila, unti-unti nating tatabunan yan. So hindi na madidisturb yung root. Tapos kung masyado makapal, bawas na lang tayo. Magkano lang naman yung buto. Huwag natin panghinayangan yung buto kasi forty pesos, napakarami na po. Isang ganun na, isang dakot na. Hindi ko nga, halos parang di nga nabawasan eh. Sa dami po ng buto. So ganun lang ang diskarte. Tapos yung mga kamatis, ayan. Tinanim na ni Kong Kong, ayan, dito. Oh. Eto Kong, baka hindi na. Dito ka na mag, dito ka na lang. Kasi ito, magpa, sasampay <laughs> sila dito.
Okay. Hindi lang kuya, no?
Hmm, dito na lang, dyan na lang sa side na yan.
Yung ano,
Oh, ilang piraso lang naman yan.
meron pang mga ano, masabi no?
Sili, no? Ah, binutas na pala ni Napapayam ito. Parang nga naman yung hangin, ano? Hmm. Nakakasingaw. Pero kung effective po yung ating, uh, ano, grabe na yung ating, uh, uh, tawag dito. Oh, hindi na gaanong mainit, ano? Yung ating storage, ano? Oh. Puno din. <laughs> Yung exhaust, yung sinasabi ko na mura lang naman po pala. Eh, kaya naman ikabit. <clears throat> Talagang mainit. Ay, ukay-ukay lang ako, ginutom ako ah.
<laughs> Di pa ako nakakaikot dun sa palayan at titingnan ko din po yung uh, tubig, no? Iikutan uli natin. Baka magtampisaw tayo. Ayan, bukas mag-aabono, apat na sakong urea. Papalagay natin para maka-recover. Medyo na-delay nga tayo. Mali ang diskarte. Pero yan, ma-explain ko na lang po doon sa sunod na vlog. <clears throat> Ayan, okay na tayo mga ka-farmer. Shoutout lang tayo ng konti. Ayan kay... Shoutout kay, naku po, wala akong salamin gaano. Ayan, lalayo lang natin. Ayan. Kay Alfred Manlapaz na silent follower mo at happy birthday. Ah, yun na galing ano siya, taga Mississauga. April twenty-nine. Ayan, ka-birthday mo pala si Papa Yam. Ay hindi, si ano, si Ann. Ayan, at si Kuya Enteng. Ayan. Shout out daw po kay Marisa Soliman at Junior Soliman ng Seattle, Washington. Ayun, last year po na andito sila. Ayun. At sina Salonga, ayan ha. <laughs> Ayan, hello po sa iyo at uh, maraming maraming salamat sa suporta. So ayan na, uh, ako naman po ay pupunta naman ng palay mga ka-farmer. Ayan, meron po tayong separate uh, small video na pinakita ko po yung Pampanga River kung gaano na po kababaw ang tubig. At yung palay, ayan, nagpapatubig tayo at mamaya sisilipin ko kung uh, nakatagos na ba doon sa dulo yung ano, kasi bukas schedule na po kami ng abono mga ka-farmer. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.